Good morning po sa inyo mga kapatid. Ito po pag-usapan natin, ano? Doctrine of Operative Fact. Nax. <laughs> May pa-doctrine, doctrine pa eh, no? Ah, kasi po, maging ito pong si uh, Justice Azcuna, eh, sin- nga, sabi ko nga sa inyo, dumadaing po siya. Sabi nga niya, unfair ang ginawang ito ng Korte Suprema. Di ba? Oh, pakinggan muna natin siya.
Adolfo Azcuna sa Korte Suprema na muling pag-aralan ang desisyon nito kaugnay ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Azcuna, isa sa mga bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, bagamat maaaring tama sa batas ang pasya ng Korte Suprema, hindi raw ito makatarungan kung ia-apply sa nakaraan. Giit niya, may bagong interpretasyon ng Korte kung kailan nagsimula ang isang impeachment complaint na taliwas umano sa naunang desisyon ng kaso ni dating Chief Justice Hilario Davide Junior Dahil dito, ang mga reklamo na hindi pa nire-refer sa committee ay ituturing ng naibasura. Hirit ni Azcuna, gamitin ang Doctrine of Operative Facts upang ituring na balido ang mga aksyong isinagawa sa ilalim ng dating interpretasyon para maituloy pa rin ang paglilitis sa Senado.
Okay, ano ba yung doctrine of operative facts? Alam naman na natin kasi kung ano nangyari eh. 'Di ba? Paano humanap ng uh, o gumawa, humanap ng butas at gumawa ng paraan ang mga etong uh, mga justices ng Korte Suprema sa kanilang en banc decision. 'Di ba? Alam niyo, ang sinasabi ko nga ron, natutuwa naman ako at nilinaw nila na ito pong third mode of uh, initiating impeachment, nilinaw nila na may puwang doon, uh, may may puwang doon yung ano, yung uh, due process, maipatawag, 'di ba? Yung kabilang panig, yung nirereklamo. Tama po 'yon na nalinaw nga sa nalinaw nga roon, no? But furtherly, dapat malinawan din dito papaano yung verified complaint lang, yung sa unang-una, 'di ba? Tama rin yung sinabi nila na hindi na nila papayagan yung uh, paghahari ng pam- ng pamumulitika sa impeachment, na magamit ang impeachment bilang uh, political uh, mode for political harassment. Okay rin po sa akin yon. Ang problema lang po dito, meron na po kasing adopted articles of impeachment na kung saan valid naman talaga yung ginawa ng House of Representatives kasi hindi naman po ito yung resolution for impeachment ang ginamit nila para doon sa railroaded mode nila. Kasi yung resolution for impeachment, hindi po ito pang railroaded. Kailangan pa rin po rito ang pagpapatawag sa mga nirereklamo kila Sara et al. Diba? Ang railroaded mode rito, na gaya ng ginamit rin noon kay Erap, ito pong verified complaint. So, ginawa nila itong pagbabagong ito, dapat po walang retroactive effect.
Diba? Lumilitaw rin tuloy, damay yung mga naunang impeachment. O paano ngayon yun, na-impeach si Erap? The invalid rin yun from the very beginning. Diba? So ibig sabihin, hindi po impeach official si Erap. So, gayon. Um, dito naman po, yung binabanggit ni Azcuna na Doctrine of Operative Fact, ang ibig sabihin po ng uh, Doctrine of uh, Operative Fact, um, teka ha, oops, ito. Ito nga pala yung sinabi niya na S M R, kinabukasan, maghahain ng motion for recon uh, sa Korte Suprema, iaapila nila yung desisyon. Oh, kapagtanto ko nga rin na dapat. Kanina napaliwanag na natin, 'di ba? Papaano kung nagkamali na mismo ang Korte Suprema, and since nobody's perfect, 'di ba? Lahat kailangan ng review. So, maging ang desisyon nilang ito, kinakailangan po itong ay dumaan rin po ito sa review. Sabi nga ni Azcuna, kailangan namang i-revisit ng Korte yung kanilang naging desisyon. Kasi nga po, yung naging epekto nito. Meron na tayong uh, impeachment court, nag-acquire na ang Senado ng jurisdiction, at uh, palagay ko po, alam na alam din po ng Korte Suprema ang gagamitin niyang uh, Doctrine of Operative Facts. Kaya dineclare nila ito na unconstitutional yung articles of impeachment. Para palitawin na hindi na-impeach si Sara kasi mali yung foundation. <laughs> Doon po nagkakatalo yan eh, sa oras. Alin ang unang nangyari? Yung third mode ba na verified complaint na impeach ng House si Sara, tapos eh, na-submit doon kay Secretary Velasco, sa Secretary General kay Velasco, that triggers the one bar, one year bar rule. Diba? O yung pag-archive ng House. Oh. Kaya nangyari po ron, pangalawa nangyari yun, eh, na in-archive nila yung tatlong impeachment complaint. Diba? Ang ibig sabihin po nitong operative doctrine, ang sabi diyan, uh, the law is recognized as unconstitutional. And this, in this case, yun mismong um, articles of, impeach, of impeachment ang uh, sinabi ng korte na unconstitutional. But the effects of the unconstitutional law, sabi, prior to its declaration of nullity, may be felt undisturbed as a matter of equality and fair play. In fact, the invocation of the uh, operative fact doctrine is an admission that the law is unconstitutional. The operative fact of doctrine is a rule of equity. Ibig sabihin, uh, equity, tin-, ang equity tinutukoy rito, hindi po yung pagkakapantay-pantay, ha, kung hindi po katarungan. Yan. As such, it must be applied as an exemption to the general rule that an unconstitutional law produces no effects. Kasi ho, kapag na-declare ang isang batas na unconstitutional, halimbawa yung uh, isang, isang batas, no, na naipasa ng, ng uh, presidente, dinik, ano, question agad ito, na i-declare ito na unconstitutional. Tapos meron na silang nabuong uh, opisina para magpatupad nito, meron na silang uh, uh, mga ano, mga I R R, kung ano-ano. Lahat po 'yun mawawala ng saysay. Okay, mababaliwala po ang lahat ng 'yon. Pero like what sinasabi nga na in every rule, there's an exemption. At ito nga raw po yung uh, doctrine of operative uh, facts ang sinasabi. Uh, it can never be invoked to validate as constitutional an unconstitutional act. Yung labag sa batas ay mananatiling labag sa batas. Pero sabi, in short, the operative fact doctrine affects on affects or modifies only the effects of the unconstitutional law, not the constitutional law itself. Diba? Uh, example ko nito, naalala niyo po yung uh, ano uh, yung ano nga uli yung batas na yon? Ginawa ni Ping Lacson yun noong twenty nineteen eh. Mm, ito yung Anti-Terror Act. Okay, Anti-Terrorism Act. Yon. Ngayon, uh, hindi ba question yung Anti-Terrorism Act? So, nung kino-question yun, siyempre lahat naman ng mga batas meron tinatawag na presumption of constitutionality. So, ibig sabihin kung ang batas na ipinasa ng Kongreso at uh, nilagdaan ng Pangulo, so ipinapalagay ito na naaayon sa batas. Now, mapapawalang bisa lang yon kapag question sa hukuman. Ngayon, ang tanong nga rito, ano ang mangyayari kapag na-question? Siyempre, pag sinabi nilang walang na unconstitutional, hindi wala nang kwenta lahat ng mga na, lahat ng mga uh, epekto nito, lahat ng nalikha sa pamamagitan nito. Ngayon, merong uh, exemption po na tinatawag diyan. Ito na yung pinag-uusapan natin. Ang uh, tanging exemption diyan ay kung hindi na mabubura, maibabalik, maisasantabi ang naging epekto ng batas.
So ito po yung tinatawag na operative fact doctrine. Halimbawa po, yung uh, na, kunwari na ideklarang unconstitutional yung Anti-Terrorism Act. Tapos, meron ng mga ano diyan, meron ng mga naaresto, uh, meron ng mga nahatulan. Hindi po nangangahulugan na yung mga yon ay palalayain. No? Unconstitutional yung idineklara ng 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 Korte Suprema, and therefore hindi na po gagana pa yung batas na yan. Pero hindi po hindi na manguhuli ng mga subversibo. No? Pero yung mga nahatulan, mananatili po sila sa loob ng kulungan. Okay, bubunuin nila yung parusa nila. Kasi nung time na yan, kinikilalang valid yung batas. Nagkataon lang po, nag, nawalan na ng bisa yung batas. Katumbas po na yung batas na yon ay na-repeal. Pero hindi po nangangahulugan yung bisa nito ay nawalan na rin po ng bisa. Matatapos at matatapos ang effectivity ng bisa nito hanggang sa matapos yung mga naapektuhan nito. Okay? Now, in this case, dito po sa impeachment, ay ganito din. Since nagkaroon na tayo ng tinatawag na articles of impeachment, inadopt validly ng uh, validly ng uh, House of Representatives, 'di ba? Tama naman yung ginamit nila, verified complaint, na hindi nagre-require ng referral sa Justice Committee, hindi rin nagre hindi rin nagre-require ng proseso ng due process. Kaya ang pagsagot eh doon na po sa impeachment court. May paglabag ba doon sa Bill of Rights? Meron. Pero anong gagawin natin? 'Di ba? Ang Constitution mismo ang gumawa nito na, mag, na nagsisilbi siyang automatic exemption sa proseso ng due process na nasa Bill of Rights. Eh constitutional na wala eh. Anong gagawin natin? 'Di ba? Hindi pwedeng ipilit na gawing requirement kung hindi hinihingi ng Constitution na ito ay requirements. Hmm. 'Di ba? Ngayon, ideklara, dineklara nila na unconstitutional yung articles of impeachment. But then again, meron na po tayong impeachment court, may epekto ng nangyari. So sabi ko nga po kanina, hayaang matapos yung mga epekto nito. Dapat ituloy ang paglilitis. 'Di ba? Dapat sabihin ng Korte Suprema na maaari ninyong ipagpatuloy ang paglilitis under ng doctrine of operative facts. No. Pero pagkatapos nito, hindi na po pwede pang ituring, ano, hindi na maaaring magsampa pa ng impeachment na gagamitin ang ganitong mode. Yung third mode of uh, third mode ng hindi ginaga, hinihingi yung proseso ng due process. Paano yung first part? O dapat mag-rule sila doon. Tignan nila ano yung pinag-uusapan nung ginagawa yung ano yung uh, verified complaint uh, part doon sa third mode. 'Di ba? Dalawa kasi yung paraan doon sa third mode eh. Oh. So yun po yung sinasabi nila rito na merong way para ito po ay maituloy pa rin. Correct yung after yung problema. Uh, correct, Sir J D B, wala ngang na-issue na T R O. Isa pa, walang ano eh. Walang tawag dito kapag ka ganito pong kabigat. Kasi Constitution mismo yung rarambulin mo rito eh. So kinakailangan, meron po rito oral argument para mabilisan ang sagutan. Makikita yung ano, yung uh, yung sagot ng magkabilaang kampo. Katulad na nga lang ng tanong ko eh. I don't know kung merong ibang pumuna nito na walang walang way. Ang alam ko, may nagsabi na na the third mode of action ay there's no way para doon sa uh, due process. Ah, it was Car- Justice Carpio ang naringgan ko niyan. Meron. Kapag resolution of impeachment, kailangan may due process, hindi railroaded. Yung third mode of action po, dalawa kasi yan eh. Yung first part verified complaint, ito ang railroaded process. Nasa Constitution, then it is valid. Yung isa naman po, katulad ng first two modes, ang kaibahan lang, hindi kailangan ng referral sa Justice Committee, pero required sa due process. Oh, eh hindi nga yun ang ginamit ng House. Di ba? Eh bakit mo ipipilit kung hindi naman applicable talaga? At hin- I mean, hindi requirement. Oh, yun ang dapat na maintindihan ng ano ng uh, ng Supreme Court. If possible, hindi mawala, hindi nawala ang hatol kay Sara sa impeachment trial dahil valid pa. That's correct. That's correct. Kasi valid naman pa nun, pa nun eh. Ang problema lang nga kasi hindi nila kinikilala na valid mismo yung third mode. Para sa kanila, sinasabi ng Korte Suprema, ang valid ay yung December two filing ng impeachment complaint. Kasi po, nari, ano, kasi uh, tawag dito, inaksyonan ng Sena, ng Kongreso. Ibig sabihin, kung hindi pala yan in-archive ng Kongreso, <laughs> hanggang sa matapos yung session nila, automatic po, dismissed. Di ba? Hmm, yeah, oh.
Hindi naman po naging komplikado sa totoo lang. Napakadali pa rin pong intindihin, no? At papaliwanag ko rin uli yan. Ano nga, mas maiklian pa. Madali naman pong intindihin. Kaya lang po tayo par na, naniba, nanibago lang tayo eh. Hindi natin inaasahan yung twist na ginawa ng Korte Suprema. Pero kung pagmumuni-munian ng ilang oras yan, madali hong mapipick up. Hindi nga po natin alam na meron palang paraan para makako para ma-require pasagutin si Sara sa third mode of action. Kasi doon sa nangyari kay Erap, wala pong uh, wala pong due process din eh. Kasi nga railroaded ang tawag, 'di ba? Oh. Pero doon pala eh may option. Kung resolution of impeachment, then kailangan silang pasagutin. Ah, uh, hindi naman po parang na-amend ang Constitution. Wala naman pong parang nabago sa kanila. Nagkaroon lang po talaga ng uh, pagkakataon ngayon para malinawan ang third mode of impeachment. Yeah, mukhang nalito na po si ano si Supreme Court. Hmm, pwede, pwede. Nasa Constitution sa Article ano eleven. Uh, kabilang po ang members of how of the uh, Supreme Court dun sa mga impeachable officials. Okay, Docs. Okay, uh, buyers na po muna. Maraming maraming salamat sa inyo ha. Uh, minsan lang tayo mag-live tatlong mag-live tatlong oras pa. Okay, so thank you so much and God bless everyone. Bye years.